Okay, i-check natin. Sino yung mga pupunta sa country house this summer holiday? Kev, pupunta ako. Ako rin, Teacher Mike. Okay. Timur? Oo, nag-chip in ako. Pupunta ako. Okay. Sophie?
Yes, Teacher Mike, pupunta ako. Country house.
Okay, Sophie. Ah, uh, Leila?
Yes, Teacher Mike, syempre sasama ako. Marami akong plano sa summer holidays. Rebels, humanda kayo.
Ryan? I will go.
Diana, nasan ka na ba? Hindi pa, hindi pa nag-start yung lesson.
Ikaw, Nat.
Yes, Teacher Mike, sasama ako. Bilisan mo.
Ah, uh, ikaw, Stella.
Yes, Teacher Mike. Ako rin, Teacher Mike. Hello, Nat. Oo, nandito na ako sa school. Sabihin mo kay Teacher Mike five minutes. Oo, pakisabi, sasama ako. Okay, sige. Bye.
Masaya ako pupunta kayo lahat this summer holiday. Sigurado mag-enjoy kayo. Ah, uh, nasa si Diana?
Teacher Mike, parating na daw si Diana. Nandyan na siya. Pinapasabi niya sasama siya sa country house. Thank you.
Hello, Diana. Para sa ito. Hello, Diana.
<sighs> Hello, Romeo. Hello sa bunny mo. Alam mo bang ginulat mo ako? Natakot ako, Romeo. Wag mo nang gagawin ulit yon. Naintindihan mo?
Sorry, Diana. Hindi ko naman sinasadya. Para sa iyo to.
<sighs> Okay, Romeo, thank you.
Diana, pwede pa tayo mag-usap?
Hindi pwede, Romeo. Late na ako. Tsaka pwede, wag mo na akong gulatin ulit. Hindi nakakatuwa.
Okay, Diana, sorry. Mag-usap na lang tayo mamayang break, ha? So guys, yung hindi magbe-behave, papauwiin ko. Wala akong patawad.
Hello, Teacher Mike. Sorry I'm late. Diana, hindi pa nag-uumpisa yung lesson. Okay, eh ano ba yung lesson natin ngayong araw? Pinag-uusapan yung summer holidays. Wow, talaga? Diana, ano yung bunny na yan? Nat, sasabihin ko na lang sa'yo mamayang break time. Natakot talaga ako kanina.
Naintindihan nyo ba ako? Ulitin ko, yung malilate, tsaka yung hindi magbe-behave, papauwiin ko, okay? Okay po, Teacher Mike.
Okay po, Teacher Mike. Teacher Mike, alam na namin yan. Lagi mo namang pinapaalala sa amin yan before tayo mag-summer holidays.
Okay, Diana. Buksan nyo yung mga notebooks nyo. Isulat nyo yung topic ngayon, parasites. Guys, kapag nag-umpisa na yung break time nila, pipito tayo malakas. Oo, sana marinig nila para lumabas sila.
Sana
Mapansin ako ni Nat. Guys, ilang minutes pa bago yung break time nila? ten minutes na lang. Maghintay lang tayo. Maghihintay kami.
Bakit nandito na naman itong mga gwapong to sa school namin? Boys, hinihintay niyo na naman ba yung mga rebels? Kapag nakita kayo ni Teacher Mike, magagalit yon. Bawal na kayo dito.
Hindi naman si Teacher Mike yung pinunta namin eh. Yung mga rebels. Okay? Oo, Blandy. Bakit? Isusumbong mo kami? Huwag mo kami sumbong. Gusto lang naman namin makita yung mga girls namin eh.
Hindi ko naman kayo isusumbong. Hindi naman ako ganun kasama. Na in love lang kayo sa wrong girls. Marami namang magaganda dyan. Hindi lang naman yung mga rebels. Mas mababait at matalino pa.
Gaya Nino, ikaw?
Oo, i-date nyo lang kami ng isang beses, sigurado. Makikita nyo na mas cool kami sa mga rebels na yan.
Nakita mo yun, Mary? Oo, Kitty. Yung ex-boyfriends natin. Ano kayang sinasabi ng blondie na yan sa kanila? Kitty, malilate na tayo sa lesson natin. Hindi nga tayo makapasok, di ba? Anong gagawin natin? Marcus, ibibigay ko yung number ko sa'yo. Ibibigay ko rin yung numbers ng mga girls.
O sige na, kukunin ko na. Sana lumabas na si Nat. Huwag mo isipin may gusto kami sa inyo.
Okay, eto yung number ni Shenya. six zero three five. Binibigay ni Blondie yung phone number niya. Oo, sinave naman nila. Ano, iti-date nila yung mga frogs? Sabihin natin to kay Diana. Paano nga natin sasabihin? Eh, hindi nga tayo makapasok. So guys, tawagan nyo kami ha. Kaming bahala sa inyo. Okay, papasok na ako.
Okay, pag-iisipan namin.
Guys, seryoso ako. Kung gusto nyo lumaki yung income nyo, ibenta nyo tong biscuits ko. Masarap to, sigurado maraming bibili.
Green, hindi na. Nonsense. Malulugi lang kami. Anong gagawin namin sa mga pizza tsaka burgers namin? Thank you na lang.
Hindi, Green, hindi namin ibebenta yan. Guys, masarap tong biscuits ko. Maraming flavor. Merong sesame seed, cinnamon, ginger, chocolate.
Alam mo, Green, kahit may truffles pa yan, hindi ko pagpapalit yung pizza tsaka burgers namin.
Narinig mo, Green, hindi namin ibebenta yung mga biscuits mo. Okay, ibebenta ko na lang to sa locker room. Sigurado wala nang bibili dito sa cafe nyo. Mababawasan yung mga customers nyo.
Buisit ka.
Ice, don't worry. Mas gusto pa rin nila yung pizza natin tsaka burgers.
Hindi pizza, magbe-bake ka ng biscuits.
Ah, okay. Gigi, naisip ko. Tanungin kaya natin si Green. Eh ano namang alam ni Green tungkol doon? Gigi, maraming naging boyfriend si Green. Sigurado expert siya doon. Eh ano namang maa-advise ni Green sa atin? Tungkol sa tinapay, ganon.
Pizza, gawa mo ako mojito. Dagdagan mo yung yelo. Init na init ako dito.
Okay, nandyan na.
Uy, oh, naiinitan daw yung baby. Alam mo, Romeo, ang gawin mo? Maligo ka kasi. Nagpapatawa ka na naman. Fake basketball player. Puro salita. Napipiko na ako dyan. Babanatan ko yan. Huwag mo nang pansinin yung bonding na yan. Pamangkin ni Teacher Mike yan. Magkakaproblema pa tayo. Oo nga pala, nakalimutan ko. May araw ka rin sa akin, bonding. Okay guys, good job. Bigyan nyo na yung mga notebooks nyo. Akin na.
Diana, kanino galing yung bunny? Nat, hindi ka maniniwala. Kay Romeo. Anong ibig mong sabihin? Bakit kinuha mo? Ano, hindi ko tatanggapin, ganon? Oo.
Diana, sigurado, magiging very hot yung summer holiday.
Dima, wag mo nga akong kausapin. Mainit yung ulo ko.
La la la, mukha kang very hot yung ulo mo. Makikita mo si D J Kev.
Let's go, Diana.
Okay, nandito na lahat. Oh, Nat, ba't di mo binigay yung notebook mo?
Bye, Teacher Mike. See you.
Okay girls, see you. Ayoko na ng late ha.
Girls, wag kayong masyasya kapag tinawagan kayo ng mga guys. Binigay ko yung mga numbers nyo sa kanila. Ang cute nila. Ano?
Hey, what's up guys? Oh, ba't di kayo umorder para sa akin? Ba, malay ko bang dadating ka? Ice, gawa mo akong burger.
Nakita ko yung mga ex-boyfriends ng mga rebels kanina. Binigay ko yung mga numbers natin.
Talaga? Oo. Sabi ko mas cool tayo sa mga rebels na yan. Girls, iti-date na nila tayo, sigurado ako. Tatawag sila. Wow, ang galing mo talaga. Sino sa kanila yung kumuha ng number ko? Kinuha ni Slava yung number mo. Eh yung sa akin. Girls, hindi ko na matandaan. Basta kinuha nila yung numbers. Wait na lang kayo. Oh my God, gusto ko si Marcus. Stella, may amnesia ka ba? Di ba sinabi ko na sa'yo na si Marcus yung gusto ko? Frogs, nakita niyo ba si Dima ko? Hindi ko siya mahanap. Hindi niya ako sinasagot. Nakakainis. Green, wala kaming pakialam dyan sa Dima mo. Huwag mo kaming tanungin. Ibang boys yung gusto namin, okay?
Hi girls, tara. Practice na tayo.
Hello, mascot! Mascot, wala muna tayong training ngayon. Diana, sabihin mo na sa akin yung tungkol kay Romeo. Okay, pumunta ako sa locker room kanina. Magpe-perfume ako. Tapos biglang may humawak sa shoulder ko. Natakot talaga ako. Pagharap ko si Romeo, may hawak na bunny. Tapos sabi niya, "Hello Diana, para sa'yo to."
Bakit Diana? Kinukulit ka na naman ni Romeo?
Hindi lang niya ako kinulit, mascot. Binigyan niya pa ako ng regalo, yung bunny. Imaginein mo kapag nalaman ni Smiley to, sigurado magagalit siya sa akin. Ayoko mangyari yon. So anong gagawin ko? Oh, Diana, edi hindi mo na lang sana tinanggap. Sinabi mo sa kanya, doon ka nga, Donut. Nat, bakit mo naman siya tinawag na Donut? Mabait naman si Romeo. Makulit nga lang, tsaka hindi ko siya type.
Oh girls, tama na yan. Mabait na si Donut. Ano ba? Hindi talaga tayo magte-training? Ano, uuwi na ako? Lagi na lang tayo walang training.
Mascot, bakit ba ang kulit mo sa training na yan? May pinag-uusapan kami ni Nat. Sige Diana, ikwento mo pa si Romeo. Ano bang ginawa niya? Diana, kanina ka pa namin hinahanap.
Diana, may sasabihin kami sa'yo.
Nakita namin sila Marcus. Kinuha nila yung mga numbers ng mga frogs.
Nakikipaglandian si Blondie sa kanila.
Ay ano ba yan? Magchichismisan na naman kayo tungkol sa mga boys. Wala na naman training. Nakakainis na.
Ano? Totoo? Saan niyo sila nakita? Kailan? Saan? Kanina papasok sa school.
Nagulat nga kami. Nandun si Blondie, kausap sila Marcus.
Ang malala, nakasmile pa sila habang kausap si Blondie. Alam mo, Diana, hindi talaga nila tayo minahal. Ano? Nandito kaya sila sa school natin? Nasan sila? Baka, nandito na sa school.
Baka nandito,
Hinihintay yung mga frogs. Ihahatid sila pa uwi. Ang cool, diba? Girls, hanapin natin sila. Tanungin natin kung talaga bang minahal nila tayo. Sa totoo lang, ayoko silang makipag-date sa mga frogs.
Kami rin.
Ano ba kayo? Puro na lang boys nasa isip nyo.
Mascot, wag ka nga mga alam.
Ay, di na ako makapaghintay para sa summer holiday. Huh.
Leila, anong gagawin natin? Tigilan mo nga ako. Isa ka talagang bubwet. Hindi ako bubwet. Rat ako. Anong sinasabi mo dyan? Ah, talaga? Rat ka? Eh bakit duduwag-duwag ka dyan? Eh di sige, magiging losers na lang ako. Boys, huwag niyo nga kaming tinitignan. Oo nga! Wala na ba kayong ibang matignan dito sa school?
Gigi, ibig sabihin, gandang-ganda sila sa atin.
Pwede ba? Huwag niyo nga kaming tignan ng ganyan. Baka matunaw kami.
Gigi, ano? Talaga bang break na tayo forever? Girls, ano ba kayo? Malapit na yung summer holiday. Magbati na tayo.
Boys, no way.
Malapit na yung summer holidays. Ibig sabihin, magkakaroon na kami ng bagong boyfriends.
Girls, pwede ba akong sumama sa inyo? Ayaw na sa akin ni Leila.
Hindi pwede.
Hindi namin kailangan ng kakompetensya. Oh, Yana, ang cool mong tingnan kasama ng mga losers. Bagay na bagay ka sa kanila.
Hello guys, may important announcement ako. Kailangan ko ng tatlong pretty girls para sa photoshoot. Sinong interesado?
Photoshoot?
Narinig mo yung kilay? Wala, walang may gusto. Oo, hindi photogenic yung mga babae dito.
Ryan, ako. Gusto ko.
Girls, tara. Sama tayo.
Sama kami. Ryan, gusto namin.
Wow, magiging awesome tong photoshoot na to. Nakakabigla naman itong mga girls natin. Oo nga, mukhang sa picture na lang natin sila ulit makikita.
Guys, don't worry. Gagawa tayo ng sarili nating photoshoot.
O sige, gusto, gusto namin.
Frogs, naiingit ba kayo sa akin? Ang swerte ko, di ba? May cool boyfriend ako, tsaka cool friend.
Green, hindi kami naiingit sa'yo.
Nandiyan na yung mga rebels.
Pwede ba padaanin niyo yung mga rebels?
Huwag natin silang pansinin. Hindi nila alam kung sinong i-date natin. Masyashock na lang sila. <laughs> Anong tinatawa-tawa niyo dyan? Tinatawanan niyo ako. Di ba? Halikan mo nga ako para mainggit yung mga yan.
Green, mamaya na lang.
Di ba? Ikikiss mo ba ako o si Kev yung magkikiss sa akin?
Hoy Green, layuan mo ko ah.
<laughs> Green, huwag ka nga ma-feeling dyan. Ayaw ka naman nilang i-kiss.
Anong ayaw i-kiss? Di ba?
Dima, good job!
Oh. Don't worry, ikikiss din ako ni Marcus ng ganyan. Masyashock lahat sila. Mamamatay kayo sa inggit.
Guys, ano, patulan natin yung mga palaka para magselos yung mga rebels. Hindi, ayoko. Sinat lang gusto ko. Tama si Marcus, patulan natin yung mga frogs para magselos sila. Para hindi nila isipin sila lang yung babaeng gusto natin. Huwag kayong maingay, hindi tayo pwede makita ni Teacher Mike.
Girls, hindi talaga ako makapaniwala. One week pa lang yung nakalipas, nakikipaglandian na sila sa mga frogs. Hindi okay yun. Hindi dapat sila pumunta dito sa school natin. Bawal na. Correct! Wow! Anong ginagawa niyo dito? Di ba bawal na kayong pumasok sa school namin? Alam niyo ba yung mangyayari kapag nakita kayo ni Teacher Mike? Umalis na kayo!
Pwede kaming pumasok. Hinihintay namin yung mga frogs. Nat, babe, hello!
Oh my God! Patay na patay pa rin sa akin si Gira. Makinig kayo, boys. Isang tawag ko lang kay Teacher Mike. Lagot kayo. Alis na! Boys, hindi ba kayo nahihiya sa ginagawa niyo? Oo nga, isang linggo pa lang tayo nag-break, nakikipaglandian na kayo sa mga frogs. Tsaka kami yung nag-welcome sa inyo dito sa school, hindi yung mga frogs na yan.
Seryoso ba kayo? Tigilan nyo nga kami. Ano, habang buhay na lang kami maghihintay? Tinataboy nyo kami. Yung mga frogs, mahal kami.
<laughs> Girls, narinig nyo? Mahal daw sila ng mga frogs. Okay, edi umalis na kayo dito. Labas! Puntahan nyo na yung mga frogs nyo.
Guys, ano nang gagawin natin? Ewan ko sa inyo, wala akong pakialam sa mga frogs na yan. Tara guys, lapitan natin yung mga rebels tapos kiss natin sila. Igor, good idea yan. Alam mo guys, the best talaga yung mga girlfriends natin. What's up?
Girls, naiinis talaga ako sa kanila. <gasps> Smiley, hindi namin kasalanan to. Bigla na lang nila kaming hinalikan. Boys, bakit yung ginawa yon?
Girls, alam niyo naman love namin kayo eh. Okay, alam namin ano nangyayari dito. Max, tawagan mo si Teacher Mike. Ano, tatawagan ko si Teacher Mike o aalis na lang kayo? Girls, tawagan namin kayo mamaya.
Girls, magpaliwanag kayo. Ano ba nangyayari? Anong relasyon niyo sa mga boys na yun, ha? Girls, naghihintay kami ng paliwanag niyo. Anong ginagawa nila dito? Pero sabihin niyo yung totoo. Mary, ano na?
Guys, hindi nyo naiintindihan. Wala kaming kasalanan.
Nakita namin lahat, Diana. Wala naman nagmamadali dito eh. Kaya girls, walang lalabas ng room na to hanggat di niyo sinasabi yung totoo. Ano na? Makikinig kami. Pero yung totoo lang ha. Please lang, yung totoo.
Girls, anong gagawin natin? Girls, I'm sure hindi sila maniniwala sa inyo. So, ano na? Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Mag-e-explain kami sa mga boys. Sana maniwala sila sa amin. Nakita nyo naman, di ba? See you soon, guys. Bye!